Hello mga kamami! Welcome back sa aking YouTube channel. Tayo po ay magluluto ng curry chicken or chicken curry. Ayan po ang aking mga simpleng rekado. At nagpriprito na rin ho ako ng patatas dyan, mga mami. Naglagay po ako ng konting paminta, konting asin. Yung manok ay sinangkutsa ko na rin ho, mga mami, ha. Nilagyan ko na rin ho yan ng paminta at konting asin para ho magkalasa na. Nagisa na rin ho ako dyan ng luya at bawang. Kung mapapansin nyo, walang sibuyas, mga kamami, dahil naubusan po kami. Nilagyan ko na rin ho yan ng curry powder para ho magkalasa na ho at umamoy na ho yung aroma ng curry.
Oo, kakain na. Pagkatapos niyang kumain.
Nilagay ko na rin ho ang manok para ho magisa na ho siya ng mabuti. At pagkatapos ho natin nilagay ang manok, naglagay na rin ho pa pala ako ng konting curry powder dahil po para ho talagang magkulay ho siya at gusto ko yung manilaw-nilaw ho siya. Nasa sa inyo kung gaano ho karami ang gusto nyong ilagay na curry powder. Pero sa akin okay na ho yan, mga 1 teaspoon. At pagkatapos, lagay na ho natin yung prinito nating patatas at halu-haluin po natin yan, mga mami, para ho manuot ang lasa. Siguradong masarap ho yan, mga mami. At pagkatapos, naglagay na rin ho ako dyan ng tubig. Ayan po, pagkatapos ho natin nagisa yan, ha. Konti pa pong paminta pala. Talagang gusto ko ay maraming paminta. Lagay po na, tinakpan na ho natin yan, mga kamami, ha. At ayan po, naglagay ho ako dyan ng konting asukal, mga kamami, para ho mag-balance ang kanyang lasa. At naglagay na rin ako ng gatas. Konti lang, mga kamami, hindi ko yun inubos. Ayan mga kamami, yung iba, gata ng niyog ang nilalagay, pero sa akin okay na ho ang gatas. Ayan mga kamami, ayan, pakuluan po natin. Maraming sabaw dahil gusto ho ng aking family ay masabaw po. At pagkatapos, ayan na ho ang kinalabasan. Kainan na po! Thank you for watching!